This program is rated S P G. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised.
Hi guys, welcome po sa my YouTube channel. To this my video, ayan, pupunta po tayo ngayon sa Balanac Dam River. Yan, dito po yan sa Magdalena, Laguna. Ayan, grabe ang ganda doon. Tingnan natin. Sige po. Bye-bye, kita-kita tayo dun.
Daming mangga guys, ha. Yan, naglakad na lang kami kasi masyadong mahaba to. Ayan. Pupunta kami sa ano, yung dam ng ano, Santa sa Magdalena. Hi guys, welcome po sa my YouTube channel. Ayan guys, nandito po tayo ngayon sa Balanac River Dam. Ayan, nandito po tayo. Ayan. Papasyal ko kayo dito. Dito po yan sa may Magdalena. Ayan guys, ang dam. Oh. Parang tuyo na, wala nang tubig. <coughs> Wala nang tubig. Ayan guys, Balanac River Irrigation System. Ayan. Magdalena, Laguna. Ayan, project po yan. Power Construction, Balanac Forest. Ito yung ano nila, dam. Nagsusupply ng tubig.
Dati, hanggang din yan tubig.
Ayan o.
Kinokontrol kasi yan. May controller.
Ayan guys. Wow. Sarap magpaanod. Oh. <laughs> Magpaanod ka dito tubig oh. Ang lakas ng tubig. Oh.
May controller.
Ayan guys, may mga cottage dyan, oh. Ayan, may mga cottage sila.
May tubig yan.
Nirerentahan yan. Pwede kayo maligo dito. May mga naliligo doon sa baba. Ayan, oh. Parang sarap maligo. Tayong dag, ano, ilog. Mga kubo-kubo. Buti hindi nabaha to dito.
Pagka may bagyo, kailangan mo nakaprepare ka.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Evacuate ka talaga kagad.
Oo, kasi buti hindi natatangay yung mga na yan.
Natatangay yan.
Hmm?
Panibago naman silang gawa.
Gawa-gawa na lang sila. Sino gumagawa niyan?
Yeah. Gusto mo bumaba tayo?
Doon, pwede naman doon.
Yan na.
O, tingnan lang natin, tara.
Dito.
Pababa tayo. Tingnan natin sa baba. Ano itsura ng mga cottage sila. Ayan, pinsan ko. Yung pinsan ko.
Pero kung mainit ngayon, ang daming tao.
Pinasyal kami dito. Ayan guys. Ayan guys.
Dahan-dahan, ang baka madulas.
Yung mga cottage nila dito. Oh. May mga rental po yan. five hundred, three hundred to five hundred ang rental nila. Yan, ang ganda. O, diba? Oo. Ang ganda ng mga cottage nila. Ayan. Laki ng tubig. Sarap matu maligo. Ayan guys. Oh. Nagulan-ulan kasi dito kaya yan, ganyan. Ito yung mga cottage nila. Parang bahay kubo lang. Pag bumaha, tangay ang mga bahay dito. Mga cottage nila. Ayan, may mga nakabisita rito.
Ginagawa kasi.
Ayan guys.
Ginagawa siya. Alam mo ba, yung bandang yon, yung may kulay itim na yon, ang lakas ng daloy dyan.
Oh. Oh, sarap maligo oh.
Hindi kakayanin ng ano, katawan.
Parang sarap maligo dyan. <laughs> Namiss ko yung ilog sa Samar.
Ginagawa.
Yung ilog sa Samar, grabe ang lakas ng tubig. Ayan guys, balik na ulit kami. Pumasyal lang kami rito. Pinasyal lang kami ng pinsan namin.
Maghihirog ka man niya dito Wilson.
<laughs> Oo.
Hoy, Wilson, oh.
Ano yung mga bato oh.
Pag-ilog.
Guys, grabe ang lakas ng tubig oh. Oh. Yan, Balanac Dam sa San sa Magdalena, Laguna. Ayan. Bayan po ng Magdalena. Ito yung dam nila dito sa Magdalena.
Alam ko eh, kung saan tayo. Ay, ayun na.
Ha? Ah, tingnan natin sa baba. Ayan tayo.
Huwag mo basta-basta din makikita.
Ayan. Mhm.
Meron.
And guys, may marami naliligo. Oh. Marami rin tao pala dito, no? Yung cottage na nasa tubig. Guys, <laughs> yan, ang daming tao dito. Oh. Ang dami palang tao dito. Ayan. Kaya pala na ano ito, no? Pero ang ganda talaga maligo. Parang gusto kong bumalik dito maligo. Kaso ang layo-layo dito. Next time.
Eh, hindi. Magsiselfie lang yung isa. <laughs>
<laughs> Magsiselfie lang, di mo.
Doon na tayo maliligo sa Balana.
Oo, dun sa...
Doon sa inaano ni Kuya mo dun.
Oo. Yan, sarap maligo.
May daan pa naman. Ayun, may malaking bato dito, kuya.
Yan. Yan, ang dami mga bato dito. Aray ko po. <laughs>
Doon, pagka siguro may...
Ay, may nabibita ng ice cream dito. Parang gusto kong yayain yung mga kasama ko sa trabaho dito. Ah.
Pag naayos na, kuya.
Pag naayos na. Maganda yun, no?
Kasi hindi siya kasi inayos kasi, kaya gano'n. Cheese mo, kuya.
Yan, ganito ng ano. Yung sarap, may pa ano. Sorry, ano ba itong tawag dito? Ice cream? <laughs> Ice cream stick. Ayan. Buti walang araw. Kaya medyo na ano tayo dito. Naagala tayo na maayos. <clears throat> Ang daming tao dito. Magsisiligo. Yan, ikutin lang natin naman to. Ayan guys, kung sino may gusto maligo dito. Ayan, malapit lang naman din. <laughs> Balanac Dam sa Magdalena, Laguna. Ayan, ang sarap ng inuman nila, oh. Diba? Lalaki ng mga bato. Hmm? Ang ganda. Ah! Aray ko. Hmm? Nagulan-ulan kasi kaya ganyan, oh. May cottage na nasa tubig lang, oh. Oh, nakalutang. Ayan, ganun, sarap, no? Maligo. Inaayos pa siya ngayon kaya medyo magulo pa yung ano. Masarap, maganda to pag naayos. <laughs> Yan. Sarap maligo. Pwede ba maglublob? <laughs> Maglublob ba?
Pwede kami maglublob dito.
Ayan guys. Sa sobrang init yung mga dahon, mga patay na. Oh. Ayan yung mga dito. Kaya sarap maglublob dito. Matabang. Ayan guys. <clears throat> Balik na kami. Tapos na kami mamasyal. <clears throat> Yan. <laughs> Kaya mga dito, grabe yan. Maraming tao. Hmm. Pag umulan, basa. Kasi yung cottage nila, walang bubong. Ano lang, dahon lang ng mga sa ano, dahon ng nyog. <clears throat> Kaya magdadala kayo ng mga plastic para ibalot yung mga importanteng bagay para maano nyo. No? Hmm. Ano ng mga ano. Kasi kuya tulog na oh. Sarap ng ligo nila, di ba? Ano? <clears throat> May mag-aano si kuya. <laughs> Ay guys, ayan. Nandito na sila. Aray ko. Oh. Ang ganda ng ano niya, no? May paduyan pa si kuya, oh. Oh. <clears throat> Ang sarap maggala dito kasi walang araw. Ayan. Ito tropa ata ito ng mga biker. Sila, no? Ah. Ayan. Oh. Ayan sila kuya.
Doon, pre. Sampu yun, di ba, yung tubig?
<laughs> Ah, ganda naman. Ayan guys. Maraming salamat. Alis na kami. Bye bye. See you next vlog. <laughs> Thank you. Huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko, Tony's T V channel. Yan guys. Mag-likes naman kayo. Comment. At pa-share na lang po. <laughs> Thank you. Bye bye.